Pelikulang "Playtime" ni XianLim, hindi pinilahan sa mga sinehan. Sa kabila ng pagiging isa sa pinakaaabangang pelikula ng taon, ang "Playtime" na pinagbibidahan ni XianLim ay hindi umani ng magandang resulta sa takilya. Mula sa unang araw ng pagpapalabas, kapansin-pansin ang kakulangan ng interes ng mga manonood, na nagresulta sa kakaunting bilang ng mga tao sa mga sinehan. Ayon sa ilang pagsusuri, ang pelikula ay kulang sa pag-igting at ang plot ay tila mahirap sundan, na maaaring isa sa mga dahilan kung bakit ito hindi nag-click sa masa. Dagdag pa rito, patuloy ang pagtanggap ni XianLim ng negatibong reaksyon mula sa netizens dahil sa kanyang nakaraang isyu sa propesyonalismo patungkol sa kanyang dating relasyon kay Kim Chiu. Marami ang nagpahayag na ang kanilang desisyon na hindi suportahan ang pelikula ay bahagi ng kanilang protesta sa umano'y hindi magandang pagtrato ni Xian kay Kim. Sa social media, sunod-sunod ang bashing na natanggap ng aktor mula sa mga fans. Maraming komento ang nagpapahiwatig na ang personal na isyu ni Xian ay malaki ang naging impluwensya sa pagtanggap ng publiko sa kanyang mga proyekto.
Sa isang panayam, ipinahayag ni Xian ang kanyang saloobin tungkol sa mga kritikong patuloy na bumabatikos sa kanya. "Ginagawa ko lamang ang aking trabaho bilang isang artista at direktor. Inaasahan ko na makikita ng mga tao ang aking pagsisikap sa pelikula," ani Xian. Gayunpaman, tila hindi sapat ang kanyang pahayag para mabago ang pananaw ng karamihan.
Samantala, ang mga taga-suporta ni Kim Chiu ay nagpakita ng kanilang solidong suporta sa aktres sa pamamagitan ng pag-post ng positibong mensahe para sa kanya at sa pagpili na hindi panoorin ang pelikula bilang suporta sa kanilang idolo. Sa kabuuan, ang hindi magandang pagtanggap sa "Playtime" ay isang malaking dagok sa karera ni XianLim. Ang pagpapatuloy ng ganitong sitwasyon ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa kanyang hinaharap sa industriya ng pelikulang Pilipino.